Holidays are coming, holidays are coming, something magic in the night. Can you see it shining bright? Always Coca-Cola. Holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Ako po si Ashley Mania at kayo ay nanonood ng Balitang Bayan. Sa Cagayan de Oro City, isang estudyante ang nagpakamatay matapos hindi nakayanin ang matinding pressure sa paaralan at problema sa pamilya. Narito ang buong ulat mula kay Yuki.
Magandang tanghali, Ashley, at magandang tanghali rin sa ating mga manonood. Narito tayo ngayon sa Angeles Sisters National High School, kung saan ang isang sixteen anyos na estudyante ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanyang silid-aralan. Ayon sa kanyang mga kaklase at guro, matagal na raw niyang dinadala ang bigat ng mga gawain sa paaralan at problema sa pamilya. Narito ang kanilang mga pahayag. Ano pong masasabi niyo tungkol sa pagkawala ng iyong isang estudyante?
Honor student siya, maayo gyud siya sa klase, pero karon makita nato nga dili lang academics ang importante. Ang ilang pagbati ug ang ilang panghunahuna dapat bantayan.
Ano pong masasabi mo tungkol sa pagkawala ng iyong kaklase?
Abi namo okay lang siya kay pirmi nagasmile, pero subong hindi makita nga hindi tanan nagasmile, malipay gid.
Anong masasabi mo tungkol sa pagkawala ng iyong kaklase?
Lisod kaayo para namo. Pirmi sa gatuon halos dili nagauban namo. Sulti niya kapoy na. Pero abi namo normal ra, wala diay.
Ayon sa mga eksperto, hindi sapat ang mataas na marka lamang. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang suporta mula sa pamilya, guro at mga kaibigan upang maiwasan ang ganitong trahedya.
Para sa mga nakaranas na matinding kalungkutan at depresyon, maaaring lumapit sa guidance office, pamilya at tumawag sa emergency hotlines. Mula rito sa Cagayan de Oro City, ako po si Eugene P. Hakubin para sa Balitang Bayan. Balik sa iyo, Ashley.
Maraming salamat, Eugene. Mga kababayan, tandaan po natin, ang ating mga anak ay hindi lamang grado o marka. Sila'y nangangailangan ng pagkalinga, pagmamahal at pang-unawa. Kung kayo o ang inyong kakilala ay nakakaranas ng matinding kalungkutan, huwag po kayong mag-atubiling humingi ng tulong. Ang buhay ay mahalaga. Ako po si Hashem Mania at ito ang Balitang Bayan. Maraming salamat sa inyong panunood at isang ligtas at mapayapang tanghali po sa ating lahat.
Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo.
Magbabanat ng buto.
Todo-todong pagkakayod. Dahil pag may tinanim, tiyak na may aanihin. Tanim na kape ay di biro, sa tulong nyo di susuko. At ang pagbangon natin ang gigising sa mundo.
Babangon tayo, susulong tayo.
Dahil ang pagbangon nating ito ang gigising sa pangarap mo.
Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo.
Babangon tayo.